Ayan po si Pablo. Tingnan niya ang kanyang mga si Ate Lana, Aljon. Dito po tayo sa bahay. Ito po ang aking garahe. Ang aking truck na di ginagamit. Reserba lang po yan. Kailangan natin magtapon ng mga basura. Tsaka ko lang po siya pinaparegistered. Ito po ang bahay. Yan, alis po sila. Po ang bagong gawang bakod. Nakihati po kami sa neighbors namin. Napakainit po ngayon dito. Naglagay ako ng mga camera kasi pinasok po itong garahe ko noon. Dito lang po. Salamat.